Hello guys, what's up? Ron here and welcome back to my channel. In this video guys, ituturo ko po sa inyo on how to turn on the autoplay dito sa YouTube. Kung gusto nyo po tuloy-tuloy lang yung panonood nyo ng YouTube video dito sa YouTube, and this video is for you. But before we start guys, please like and subscribe my channel para support nyo na rin para sa akin. So, if you really want to watch video here in YouTube, tapos gusto nyo is tuloy-tuloy lang yung panonood nyo ng video kasi meron kayong something na ginagawa at habang gumagawa kayo is gusto nyo na may napapakinggan kayong music or either motivational video. So this is it, ituturo ko po sa inyo. Madali lang to guys. Unang-una, pumunta po tayo sa YouTube natin, YouTube apps, and then punta kayo sa YouTube channel ninyo. And then dito guys, hanapin lang po natin yung settings. Pagdating sa settings, hanapin lang po natin yung autoplay. So ayan guys, naka-on na siya sa akin. Kapag i-turn off ko yan, automatic, pag natapos yung video, titigil na siya. Unlike kapag naka-turn on yan, kapag naka-turn on, magpe-play ng ads, and di ba pagka after ng video may ads, magpe-play yon, tapos magne-next na siya on the next video, sa kasunod na video. So ganun lang. Ganun lang simple. Try natin guys yung naka-off yung autoplay. And then manood tayo ng video. Okay. Okay, ito. Worship song tayo, no? Nag-worship kasi tayo. So i-fast forward lang natin. So ayan. So ayan guys, di ba nag-stop siya. So i-try naman natin ng naka-autoplay. Okay. Punta tayo ulit sa settings, autoplay. Try natin ng naka-turn on. Okay, yung kanina naka-off siya. And then ngayon, try naman natin ng naka-turn on. Natin sa okay, try natin. Ito, itong maiksi na to.
Perspectives of Balanced Scorecard. Perspectives, the BSC suggests includes measures such as employee satisfaction, employee retention, skill sets, etc.
Lagay natin dyan. Wait lang natin matapos yung video. Okay, tapos na siya. Then, antayin lang natin ng konti.
They said it's almost sold out. They said what we sell them is
So ayan guys, nakikita nyo, may nagka-countdown sa taas. Up next in 2, 1. Okay. At kung gusto nyo manood ng video sa YouTube ng tuloy-tuloy lang, I recommend i-share nyo to at mag-subscribe talaga kayo guys kasi meron akong ituturo sa inyo na you don't need to skip the ads because walang magpa-pop up na ads. So, yun lang po. Maraming maraming salamat and God bless us all.